Maglalagay na kami ng tiles sa sa C R. Ito yung mga tiles na gagamitin namin. sixty by thirty yung pinaka-wall niya. Tapos sa thirty by thirty sa flooring. Ito pala yung lalagyan namin ng tiles. Bali yan ito, sukat uh, nasa ano ito, nasa six by four na C R. Uh, winaterproofing namin yung, yung pinaka-flooring niya, tsaka one, one feet dito sa walling para hindi hindi magano, tatagas ng tubig sa ilalim. Nakatatlong ano ito, tatlong tatlong layer, tatlong tatlong coating Plexibond. Gagamitin namin yung yung laser na pang level para makuha namin yung eskwala ng ano ng C R, yung tuwid na guhit na mga tiles para pantay-pantay. Naka-eskwala na kasi ito eh. Yung pinaka, hindi ka na mag-actual. Naka ano na ito, naka linya na.
Tama mouse, oh. Eh,
Ayan na, sa
Yan, ginagamit namin na pang semento, ano, adhesive at sementong puro. Wala yung brand ng ano, uh, A B C. A B C yung brand ng adhesive. Wala na yung na, nalatag na namin ng wala pang isang araw. Halos halos sa uh, magtatapos na yung ano, tatapos na yung pinaka-walling. Yan, dito na lang. Tapos uh, dito. Tapos bago mag ano, mag-flooring, bago mag-flooring ng ano ng tiles. Tapos na muna yung ano yung yung sa walling. Yan, medyo matapang yung ano yung yung halo namin para madikit yung ano, para sa wala sa ano, wala sa kapak. Naka, naka, ano, naka ano ng rodelang ano para matibay yung pagka ano. Ginagamit ako ng rodelang may ngipin. Rodelang bakal na may ngipin para ano, ma-sureball na may palaman lahat. Yan, nakumpleto na yung ano, yung yung mga tiles sa wall. Bali sa flooring lang. Bali ilalaut pa namin ito para ma-flooring na. Yan, konti na lang yung ano, yung kinakabit namin sa flooring. Ilang piraso na lang at matatapos na.
Luto na sila.